Mga kapatid, ah, kakasabi ko lang kanina sa post ko na huwag na ilusong sa baha ang mga motor, ano? Ah, pero hindi naman yun yung naging sakit nito. Ito namamatay-matay daw. Ah, check natin ngayon. Ito may papakita ako sa inyo. Ah. Check nyo to mga kapatid. Yung mga motor ninyo baka ganito rin, ano? Ah, Easyride one fifty F I. Tingnan nyo to. Ayan. Puro tubig yung loob dito. Ayan, naiipon yung tubig dyan. So, na ano ng tubig yung gas nito, no? Baka nahaluan na. So, namamatay-matay na nga. Ayan, pansinin niyo yung tubig, oh. Ah, check nyo kaagad dyan mga kapatid, yung mga butas doon. Ah, may ano yan doon, may butas para sa hose papunta rito. Ito. Baka barado na. No? Pero check natin, susundutin ko kung tatagas. So, ito, ah, ayan, may bato sa loob. So, barado. Ayan, barado, di na ano ang tubig, oh, di lumalabas. So ito mga kapatid, uh, check natin to. Ayan, binuksan ko na. Tingnan natin tong kanyang hose. Tatanggalin natin. Hmm, ayan, ayan ang tubig, oh. Ah, naubos, naubos na, oh. So nagbara. So make sure na check nyo rin to mga kapatid. Malalagyan ng tubig talaga ang gas tank nyo.